Hello mga mare ko, namasyal na kami dito sa Madlum Cave ng San Miguel, Bulacan. Tara, samahan niyo ako sa video na to, tapusin niyo to hanggang dulo. Ayan, at aakyat na nga kami dito ng bridge mga mare ko dahil tatawid nga kami dun sa kabila. At kung titignan nyo nga mga mare ko, ay talagang nakakalula nga dahil nga ang taas nitong bridge na to. At talagang malulula ka nga kapag tumingin ka nga sa baba mga mare ko. Pero tingnan nyo naman, napakaganda nga ng view dito. At higit sa lahat mga mare ko, ay libre lang dito. First time nga makapunta ni Sky sa ganitong lugar mga mare ko, kaya sigurado akong mag-e-enjoy siya. Sa 2 buwan nga na pag-i-stay namin dito sa Bulacan ay talagang sa bahay nga lang kami. At ngayon nga lang kami nakapasyal. O tingnan nyo mare, yung view dito napakaganda at nakaka-relax na talaga. At tingnan nyo nga mga mare, ang aking baby boy na talaga namang gustong-gusto niyang lumusog sa tubig. Ayan, nag-e-enjoy na nga siya mga mare. At tignan nyo nga mga mare, ayaw pa nga niyang magpahawak dyan. O baka may magsabi na naman dyan na hinahayaan lang namin siya mag-isa. O teka mare, nakaantabay kami dyan. O kaya wag ang pala desisyon dyan. Ang saya nga makita na talagang nag-e-enjoy yung anak ko mga mare. Kaya naman, wag ang kontrabida dyan. Gaya nga ng sabi ko mga mare, minsan nga lang kami gumala, kaya dapat lagi ay sulitin na dahil hindi mo naman alam kung kailan ta susunod na gagala. Sa dami ba naman ng stress at problema sa buhay, ay kailangan din natin paminsan-minsan mare na mag-unwind kahit wala tayong pera. O di ba nakapagdrama patuloy ang kumare nyo? At talaga namang natutuwa ako sa anak ko dyan mga mare, talagang gustong-gusto niya sa tubig dahil kung ibang bata nga yan ay iiyak pa yan. O di ba nagawa pang mag-compare ng kumare nyo? Talaga naman ang saya ng ganitong moment mga mare, yung kumpleto nga kayo at nagbabanding nga kayo. Dahil sabi ko nga, hindi naman palagi ay ganito kami dahil nga busy sa trabaho yung asawa ko. Kaya naman ang ganitong lumalabas na kami ay talagang binibideo ko nga mga mare para may memories na din kami. At ayun na nga, talagang nag-e-enjoy nga yung anak ko at syempre pati na rin kami ng asawa ko. At syempre, hindi mawawala ang video solo dahil pang content din yan mare, uy! Sayang ang 0.01.
Hanggang dito na nga lang, mga mare. Salamat sa panonood. Pa-like and share naman to. At pa-follow na rin yung account ko. Bye-bye!